Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga, marami ang na-touch sa ginawa ni Kim Chiu sa kanyang 2023 recap na shinare niya sa kanyang IG story na nandoon pa din ang kanyang ex-boyfriend na si Xian Lim. Ayan, sabi niya ng iba, wala nang bitterness sa puso ni Kim Chiu at tanggap na at naka-move on na siya, kaya isinama niya sa kanyang recap itong kanyang ex-boyfriend na si Xian Lim. Sabi niya ng iba, buti pa si Kim Chiu, isinama si Xian, pero si Xian parang wala na daw pakialam sa kay Kim Chiu na naging girlfriend niya for 12 years. Pero based naman sa kanilang breakup post na talagang magkaibigan pa rin sila hanggang ngayon. So, di natin alam kung anong totoong dahilan ng kanilang hiwalayan. Basta ngayon si Kim Chiu naka-move on na at shinare niya na na nandoon pa rin si Xian. Naging parte siya ng 2023 ni Kim Chiu, 12 years. Kaya makalimutan ka agad, diba? So, yan naman po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayong paka-stress. Please like, share, subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload.